Charles, halika na! Hubarin mo yung brief mo. Aray, aray, aray. Dali na pa rin yung ano itong usok na to, oh.
Yung gagamitin ko pang
Ito, ito pang cover mo. Ah. Madali. Ang cover mo, ayan mo ng bedsheet kanina. Yan, pang yan, suob. Teka lang! At, at, pati ako isusuob mo, punyeta ka. Teka lang. Teka lang. Teka lang. Ah, teka. Halika na. Yan. Tanggalin mo yung brief mo!
Oo nga.
Tara, su-ob mo yung sarili mo. Tara.
Ayan, okay na.
Tuma, ito, ibaba mo yung brief mo, tapos mabukaka ka sa may usok.
Hmm, ayan.
Pao. Kamangyan, okay? Can you feel the ano, usok? Ay, labas mo yung ulo mo.
Yes.
Yan. Yan.
Ah, ma!
Yan, labas mo. <coughs> Yan pa. Suob, suob, pasuob.
Naka-video ko pa.
Yes. Pasuob kasi mad na binat. Teka lang, tingnan ko muna kung may usok.
Mm, meron, may usok. Pusang.
Yan, lagay mo yung ano mo, yung face mo, gumanon ka, para pawisan yung ulo mo. Kailangan papawisan ka, Charles. Papawisan ka. Yung pawis na pawis yung head mo. Yan. Ay, this is yours, your patutoy. <laughs> Kailangan mapapawisan ka para maano, ma, ano yung ano mo. Tagay, lagay ko tong kulay dilaw. Ito ang mga kamangyan. Tingnan mo tsura ko. Uh, pagod. Kamangyan. Kasi maganda to sa yung mga bi, nabibinat. Binat, galing sakit, tapos nabinat.
Para saan ba to, ma?
Teka lang, lagay ko to ha. Hindi ko ma- ilagay ko lang sa apoy yan.
Oo.
Usok pa ba?
Grabe.
Amoy, amoy kamangyan?
Ano amoy yun?
Yung parang strange smell.
Oo.
Papawis ka, pati yung mukha mo, papawis. Yan, papawis ka yan. Very good. Papawis ka pa. Tingnan natin kung di pa yung mawawala ay sakit ng trangkaso mo sa ulo mo.
Oo.
Yan, sige lang. Binat ka, Charles. Ah, basura na to.
Ayan, ito. Ito, kasi kailangan ng uling. Kasi may nakita pa akong uling eh. Huwag ilabas yung usok! Pawisan na? Napawisan likod mo? Ilagay mo one time. Mag-inhale ka tapos ipasok mo ang ulo mo. Huwag ka mag-inhale. Yan. Tayo. Yan. Lumalabas yung usok. Yan. Suob ka para ano. Ako na nihilo sa amoy ng usok. Suob eh. Okay. Ako. Amoy ako na. Amoy usok na ako. Ako ng usok. Amoy usok. Kailangan ko tubig na. Sumba pa ako. Okay na.
Nawawala na yung usok.
Wala na? I think that's okay na.
Nawawala.
Okay, tumayo ka. Lagyan mo na yung, wag ka mag, wag ka mag-shower. Ano ka shower ka na, di ba?
Oo.
Okay na, okay na. Ah, patuy-tuy, kita na patuy-tuy mo, oh.
Ba yun na?